May video ko.
Ha?
May video. Kung makikita nyo, hindi naman masyadong mabigat yung traffic going to PITX. Punta kasi kami ng Cavite. So, yung pasahero, ayan, libre bus, di ba? Libre sakay ngayon. So, pasalamat tayo kay Secretary Art Tugade and kay President Rodrigo Duterte. Hanggang May 30, libre, di ba? Ano masasabi mo kasi libre?
Thank you sa aton President. President Roa Duterte. Thank you, thank you sa libre sakay.
2 buwan ata, ah.
Oh, mga 2 buwan.
Libre, no? Sumakay ko ng MRT kahapon, libre din. So, talagang malaki yan. Hindi ma-traffic, hindi ma-traffic. Tamang-tama lang. Nabasa din kami ng kaunting ulan. Bye-bye. Bye-bye.